Ano sabi ninyo, inay?
Wala. Ano gabi ya?
Kayo eh, lagi ng pinuno ng pinuno, ari suot ko. Ano ka naman masama sa suot kong ito?
Hindi masama ang suot mo. Iba sa biray-ray na biray-ray.
Ako'y may sinasabi, may tatanong ako sa inyo.
Oh, ano naman tatanong? Hindi ka na usap sa akin.
Sa inyo din nala ang medyas ko. Yung mga medyas ko, yung binili ko.
Ano ka medyas? Ano? Di yan naman ang medyas pagkakatubal. Lagay sa sulok-sulok.
Bukod sa, ano, alam niyo, bukod sa sukulay na palagi nawawala, ay ang medyas din. Yun ay kabibili ko laang.
Ay, bakit sa akin maghahanap? Ano kang klase ng medyas na iyo?
Maganda iyon. Yun ay 12 pairs. Oh, ay sa dami na.
Ano kaya naisuot na, ba?
Yun ay yun binidyohan natin baga. Naku po, kayo.
Nako, eh, hindi na sa sasamang iyon. Pinamigay ko na.
Excuse me for your information, yun ay hindi masama.
Oh.
Ayun maganda, yun ay napapakinabangan.
Paano mo na sinabi na napapakinabangan? Eh, hindi nga magkasya sa akin paa, ni hindi rin magkasya sa iyong paa.
Sa inyo, ay nagkakasya yun sa akin, inay, naipakita ko sa video iyon.
Kailan? Eh, pang kay Daisy lang yun.
Noon.
Ikaw na may unting-unti.
Ala, hindi naman pang kay Daisy yun.
Ako hindi nagagandahan sa gayong medyas na unting-unti.
Ano unti-unti? Hindi naman maunti yun.
Tige kali ay.
Hindi naman yun, hindi naman sobrang liit yun. Yun ay ina. Paano, small lang ang nabili ko. Dapat pala medium o kaya large.
Kita mo ang paa mo'y size 10.
Oy, OA. OA sa size 10.
Ano?
Yun ay size 8 lang.
Ay, ano ba size mo?
Size 8 lang ito pa ako.
Liit na liit yung gayang nabili ng medyas. Hindi yung gayong kala may pang duwende ang paa.
Naku. Siguro kayo nagsuot noon.
Alay, pinamigay ko na.
O sa bagay, kayo ay sanay na sanay ang inay ho kasi sanay na sanay iyan na nagsusuot ng mga butas na medyas.
Nana.
Alam ho ninyo, kunyari, pag may papasok kami sa may bahay ng may bahay, eh di ho, kunyari maghuhubad yun, eh di ga nakasanayan ho natin na kapag papasok sa may bahay ng may bahay, dapat tatanggalin ang mga sapin, ganyan.
Uy, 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 uy.
Ang inay ho, biruin ninyo, hindi siya makapagtanggal dahil butas ang kanyang medyas.
Ay, ana. Hoy, pero yang na, dali ka ng dali ng gayon.
Tunay naman, digay kayo naman nga eh, gayon.
Pagka naniwala sa iyong manonood.
Tunay naman, yung sa may hindi liit pa sa paa, ang may butas.
Ewan ko sa iyo, baka ikaw.
No.
Nagsusuot ako ng kabiyakan na medyas pag nagga-garden lang ako.
Ay, hindi. Hindi ako naniniwala din yan na ano.
Ano? Ako hindi nagsusuot ng...
Mga sapin nga natin, eh, nagsusuot kayo ng kabiyakan. Eh, tandaan niyo sa Solana. Oh, nagsuot kayo ng kabiyakan.
Ay, nasa tsinelas.
Oh, ibig sabihin, kayo din pag sa medyas.
Ay, alangan eh, ano, pagbaba ko ng sasakyan, magkasize ang ating sapatos, sandals. Oh, ay malay kung...
Ay, naku, maggagawa pa kayo ng dahilan ninyo. Kayo, ay, naku, hindi. Sige, sige na, inay, hanapin na natin yung medyas.
Ano ba? Ay, hindi, pamigay ko na nga. Alam, ang hingi, gawin ko sa pinagbigyan ko.
Ala, bakit ga naman binigay na niyo lahat? 12 pairs iyon.
Hindi, napabigay siguro yung mga 5 pares.
Oh, ay, nasa saan yung iba?
Yan, hindi ko alam. Dito naman sa atin ni ano, lahat na yung nagbagna. Pag napatago, hindi na alam kung saan hahanapin.
Naku po, yan ang hirap din sa amin. Ultimo, sukulay, lagi nang nawawala.
Ay, sa ina, ay kayo lang naman din ang mga burara.
Medyas, may isa nakapares na sapatos ay nawawala din.
Ang inyo lang mga paang, ana?
Lahat na laang nawawala. Lahat na lang nawawala dito sa pamamahay na ito.
Oo, ang inyo lang mga pakana.
Ang hindi mawala.
<laughs> Ano pa ka na?
Basta.
Naku, kayo inay. Ari inay, lagi na salita na salita.
<laughs> O sabihin niya, ang mga nakakabit laang, ang hindi mawala.
Naku, yan lagi ang sinasabi eh.
Ay, sadya naman. Oh, yan lang mga...
Bay naman yung sinasabi yan ay nakabidyo ito.
Yan naman ako naka-video. Ito na naman siya, sabi ko. Dito sa bahay na ito, lahat na yung nalipol.
Mga nako. Tunay naman eh. Tawarin dito sa bahay na ito ah.
Sawa kayo magharap.
Ewan ko baga. Ay, ako'y paalis pa man din.
Mato.
Naku po.
Akay ka pupunta na naman.
Ala, makalayas mo na.
Hindi ako sasama.
Naku, lagi na kayo susama.
Ay, bakit? Sige, isa dyan kayo, bantay sarado.
Ala, hindi. Hindi aari yung gayang-gayang bate. Sarado.
Bantay sarado eh, iyon ang aking title.
Naku, hindi.
Oh, di ka, patutunayan ko na.
Ah, wag, wag.
Ay, hindi. Kailangan panindigan mo yun. Yun ang ano eh.
Ay, hindi, inay. Naku po naman.
Paninindigan ko. Pagiging bantay sarado sa anak.
Hindi, wag muna. Yan, ipakita ninyo kilikili reveal kaya ninyo.
Abay, sadya, ito eh, ano.
Maganda kilikili niya, ano?
Kahit pa ako eh magwaswas ng wag magwaswas ng kilikili.
Patingin nga, ipapakita nga natin din sa video.
Eh, wag naman lalapitan.
Ano ninyo ang kanyang kilikili reveal. Oh. Ano sikreto ninyo? Sabihin ninyo.
Pwede maging malinis sa katawan, yun lang.
Hindi, yan ay naghihilod.
Hala? Hoy, excuse me. Never ako naghilod. Hindi ako libagay, kagaya mo.
Oo. Oo. Tawarin mo, sinabi mo ako'y libagay.
<laughs>
Baka naman mamaya ang tingin ng tao ay libagay ng aking kilikili.
Hindi naman. Ako hindi naghihilod ng kilikili. Ba? Tsaka hindi naman talaga ako naghihilod eh.
Nagkakalamansi iyan.
Ay, hindi. Pero mabisa nga daw yung kalamansi.
Ano?
Si Daisy, nagkakalamansi.
Siya. Siya, dyan na kayo.
Saan ka ga?
Aalis.